Sarah Lahbati nagpaliwanag sa naispatang ka-date na lalaki sa Hong Kong.
Para sa aking balitang showbiz, agad na nagpaliwanag si Sarah Lahbati sa nag-viral na picture niya na may kasamang lalaki habang kumakain sa isang restaurant sa Hong Kong. Sa nasabing viral photo, makikita si Sarah na nakaharap ang isang lalaki na kulay dilaw ng long sleeve polo, nakaputing pantalon at nakasalamin habang kumakain sila. Agad na kumalat ang nasabing picture na ipinadala ng isang netizen kay Ogie Diaz kung saan nagkaroon agad ng espekulasyon na magkarelasyon ang mga ito. Ngunit sa interview kay Sarah ng Showbiz Press, sinabi nito na totoong nagpunta siya ng Hong Kong para sa isang art convention pero kaibigan lamang daw niya ang lalaking kasama niyang kumakain. Ayon sa aktres, dream talaga niya na mag-travel at masaya siya dahil nagawa niya mag-travel mag-isa. Ang nasabing picture umano na kumakalat ay kaibigan lamang niya, as simple as that umano, kung saan marami raw siyang na-meet na mga kaibigan niya sa Hong Kong. Sinabi pa ng aktres na hindi siya na-bother na maglabasan ng nasabing picture dahil mas marami raw issue na dapat niyang ikabother. Idinagdag pa nito na bilang babae, allowed naman daw umano sila magkaroon ng kaibigan lalaki at okay lang din daw sa kanya kung may mag-speculate na boyfriend niya nasabing lalaki dahil single naman siya.